Hi guys, and welcome to MongMong TV! Loko! Ano na yan? Anong gagawin natin sa video ngayon? Anong gagawin natin?
Ang gagawin natin? May balak pa tayo ngayon?
Ano plano?
Linda.
Yan na, seryoso na si Lisa.
Seryoso na. Eh, may pinaplano to?
May pinaplano. Tangina!
Tangina!
Naglaro
No vlog yan! Alam ko na!
Ano?
Salam mo na!
Isa! Isa! Ano ang gagawin natin?
Ikaw nga mag-decide eh.
Pag mag-decide. Di ba plano natin magbuhat? Hindi, sugod na lang tayo kay Lebe. Tara, tara, tara! Sugod, tara! Tara!
Tara na. Mama! May nakalimutan ako eh. Mag-introduce ka. What's your name, motherfucker? Eh, paano ko?
Yan no?
Alam mo kung kasama natin si Gabo kanina doon, hindi siya maghuhubad.
Oy, oy.
Mahihiya yun.
Doon pa yun? Doon pa yun sa labas?
Ha? Ano? Paano ka magpapatid, Ken?
Kay Rin muna.
Papatid daw. Papatid daw sa inyo.
Bawal. Sarap ng bata?
Oo, kahit doon lang. Oy, oy, oy! May aso! Oy, oy! Oy, oy! Oy!
Parang may aso dyan.
Teka!
Wait, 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 wait. What the hell?
Uy, huwag kayo tatakbo. Malaki yung aso dito.
May bulldog dyan, di ba?
Oo.
Dito.
Nakita tayo, tumakbo sila. Nakita tayo, tumakbo sila.
Yan na.
Yun na yung mga nakabike.
Yan. Yan mo.
Nagbabike na sa atin.
I'm falling in love.
Ang laki! Ang laki!
Hello! Ang laki, oh!
Ang laki!
Uy, ang laki guys, oh! Ang laki, oh! Laki, oh! Ang laki, oh!
Ang laki, oh!
Ang laki, oh!
Ayun! Ngayon, huwag masyado malapit. Mga muret.
Mga trio ng grade 7.
Kaya mga Trio in grade 7.
Yes, sir.
Ngayon, naghiwalay na. Oh, ah!
Ayaw niya, magbablog.
GG! GG, oh. Videoan mo to.
Magbablog.
Tangin na.
Sumis. Excuse me po.
Ako nasa CR si Jairen, punta natin. Punta natin sa CR.
Boy, hindi nga ba sama lang.
Uy, anong problema nyo?
Ano yung ilaw? Ay, nasa loob yung ilaw. Yes, yes, yes. Yes, yes. Naglulolo. Jairen, ginagawa mo?
Ang ginagawa mo?
Papasok na si Pogi, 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 magdodoggy na si Pogi, Pogi, Pogi.
Oh, grade 9.
Si Natalie.
May nag-a-crush sa kanya, grade 9.
Sino? Si Natalie.
Grade 9.
Oo, may nag-a-crush kay Jairen eh.
Sino yun? Sino yun?
Natalie.
Gago.
Ano ba, wait lang. Shoutout kay Natalie. Ay.
Oh! Oy, bawal yan, bawal yan, bawal yan.
Ay, ganito pala. I like you, boss.
Let's go!
Ano natin yung mga tarantado na to? Awayin natin sila, guys.
Oo nga na.
Awayin natin.
Ay, buti lang pinayagan ka daw.
Awayin natin.
Oo.
Awayin mo, awayin mo, awayin mo. Awayin mo sila.
Ay! Part 2 pero may bago na.
Ikaw dapat ng cameraman.
Sige, di man na maglalaro eh.
Uy, sayang.
Di ko makita. Ang ano ng ano ko.
Tara, gala.
Oo.
Ang ano ng ano ko, mata.
Tara gala, wala akong gana maglaro.
Hindi.
Ay, lakad na lang tayo.
Wala nga akong gana.
Magbibideo sana tayo, gagala tayo eh.
Oo nga.
Yung vlog natin, gala.
Tara, takasan natin sila. Ha? Kasama pa si Putok. Mahihilo talaga ako lalo.
<laughs> Gago ka ba?
<laughs>
Di, bagong ligo na nga eh.
Bagong ligo? Oh my God. Ayun sila guys oh. Yung mga jacolero yung naka-black. Dalawa pala yung naka-black. Bakit? Tara, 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 tara.
May bad news tayo.
Anong budget mo? Anong budget?
May bad news!
Anong bad news?
Hindi pinayagan yung pogi.
Ay, ano?
Yun yung kalbo.
Oh my God, yan oh.
Hoy, kalbo! Ka dito.
Tara na, tara na. Ay! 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 Wag ako, wag ako.
Ano? Barangay? Oy, tara, tara!
Di, kami bahala.
Bye, kalbo!
Kami bahala.
Bye!
Ingat, bye, bye.
Sumugod sila sa akin.
Sige, huwag kayo matakot. Sige, ako bahala.
Ay, wag na. Gago!
Sige, ako bahala. Huwag kayo matakot. Ito guys, huwag kayo matakot. Rule number 1.
Oy! Oy! Oy, vandalism pa ano? Re-report ko.
Ang pogi naman ng cameraman, guys. Ang pogi ng cameraman, boy. Always pogi yan. Di pangit yan.
Huwag sa bahay namin kasi ano doon. Wala man tao, tapos nakalagay namin.
Dito na lang natin pag-usapan.
Ay, ayoko nga.
Ay!
Ayoko nga.
Ay, tumakbo. Tumakbo, loko.
Anong takbo yan? Oh.
Guys, tignan nyo, naiwan kami ng cameraman. So, may gagawin kaming kababalagan dun sa tatlong Mongoloid na yun. Hoy, tarantado! Bumalik kayo dito! Pupunyeta kayo! Tarantado kayo! Pakyo kayo! Takbo na! Takbo na! Putang ina!
Yabang mo.
Tignan mo yun. Pakita mo yung binutasan nilang tatlo. Kaso, dalawa lang yung nagbutas.
Jed, balik na.
Ayan o.
Jay! Jay! Jay, balik na. Gusto ko talaga makita bahay na.
Ano guys? Nagpapapansin sa mga babae guys. Kinakarot na ng mga babae. Huwag nyo na lang, ano, basta. Yan. Pangit yan. <laughs> Uy, di wala kayo narinig, di ba guys? Bingi lang yun, di ba guys? Bingi lang yun. Tsaka, kaya, makinig kayo lagi sa akin guys kasi yung pogi namin ng cameraman. Tsaka yan. Pogi yan.
Agree ka ba na pogi?
Hindi.
Hindi siya pogi, guys. Aray ko. Tara na, guys.
Bibili siya milkshake.
Gamitin mo na lang pera mo pang sa bahay.
Pang jeep mo na lang yan.
Oo nga. Jeep?
Loko, wala nang jeep, loko.
Mas mura lang yung jeep.
Meron yan.
Patid na lang ako, boy. Sige na.
Harap ng baso.
Oy, sleep over. Sa paano ko sa mama mo, sleep over.
Lonely.
Ay guys, may naisip ako kasi wala silang pera, naawa ako, guys.
I am Mr. Lonely.
Hoy! Kunin ko kaya yung 100 ko dun sa ano, sa cellphone.
Sa ano?
Sa cellphone.
Tara, tara.
Tara, tara.
Kunin natin, balik tayo dito.
O, tas balik tayo.
Ha?
Sige.
Tara.
Tara, tara.
Para, ilan ba tayo lahat?
Kain tayo. French fries.
Pagpaalam niyo ako, boy.
Oh, tara, tara, tara.
Uy, sleepover.
Oh, tara, tara, tara.
Wala, boy. Tingnan ko sa camera. MongMong TV is the best.
Yes!
Oo,
Subscribe na kayo. Pag di ka nag-subscribe, maliti.
Sana hindi na lang tayo ano, mag-iingay.
Mamaya, boy. Ayaw niyo, boy. Pabal tayo aso.
Ayoko. Ayoko na. Pagod na ako. Mamaya, pagkakain niya. Tara, pagkakain niya.
Mamaya pa naman eh.
Naggalit. Ay!
Ay, loko. Sa pijama.
<laughs> Oh.
Boy, nahuli.
Ayan yung
Ayan na, bubutasan niya na. Ala, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Chip, Chip. Nahuli namin, Chip.
As you can see, ito yung ng ano, ng
Nahuli na namin, Chip.
nagre-rape ng
bastos ng ano.
Aso.
aso.
Oo, namabastos ng aso, classmate.
Nang bastos ng aso.
Sorry po.
Yan, yan, yan.
Ay, game na.
Posas nyo na, posas nyo na. Yan.
Okay, 1 plus 1.
Ito ina mo ah. Ginagawa na ito.
<laughs> Makakumag talaga yun eh.
Tayo na lang dalawa dito.
Uy, sino? <laughs> Aray ko. <laughs> Ang sakit mo talaga. Sakit mo sakit, gagi ka. Ayan na, ayan na, ayan na. Oy, pagsama mo yung ano, Ja, tapos Colin.
Papatayin na lang kita.
Hindi, pagsama mo yung ano, basahin mo, pagsama mo, yun.
Kulinja. Jacob.
Hindi.
Ah!
<laughs> Munti ka na. <laughs>
K-drama episode 6 be like, oh, you are my everything.
You
Kung sino, okay ka lang?
Tapos dyan na mag-umpisa yung ano, pagmamahalan.
Opo. Thank you for saving my pek-pek.
Tangina, bala ka na dyan.
Wag mong i-date yan, mabaho hininga niyan.
Ito na tayo dito.
What?
Wait, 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 wait.